Hello guys, it's Friday, so rest day ulit natin. Siyempre alam nyo na unang gagawin natin pag rest day is mamamalengke ulit tayo. So tara, let's go! Magkano yung repolyo, te? 30. Isa po. Magkano yung carrots, te? Isa nga rin pong balot. Boss, magkano yung isang kilo nung masag na pancit canton? Ayun guys, pauwi na tayo. Bali, magpapansit tayo ngayon. Ulam namin tanghalian to. Tapos pang merienda na rin. Yan guys, bali kakagaling lang natin sa palengke. Ngayon magluluto na tayo. Pancit Canton Guisado. Let's go! Ayan guys, bali hintayin lang natin siyang maging mapula-pula ng konti. Ayan, medyo toasted natin siya. Okay, lagay na. Guys, bali tinakpan muna natin. Hintayin natin medyo lumambot-lambot ng konti yung gulay.
Yun, no? Ayan guys, bali dadagdagan na natin siya ngayon ng pangsabaw. Yung toppings niya kanina, binawasan natin yung ginisa nating mga gulay. Ayan guys, bali tinakpan muna ulit natin siya. Dinagdagan natin ng tubig. Kasi mamaya-maya ng konti pag kumulo na yon, lalagay na natin yung noodles ng canton. Ayan. Yung gulay na ginisa natin kanina, nagbawas tayo, naglagay tayo sa isang pinggan. Ayan yung gagawin nating pang toppings pagluto na yung pansit. Diba? Ayan guys, so tinakpan ko muna ng konti. Ayan oh. Ayan. Ayan, at kumukulo na. Nga pala guys yung binawas natin kanina sa ginisa nating gulay. Yan yung pang toppings natin mamaya. Ayan guys, oh. Antayin na lang natin siyang medyo maluto ng konti. Malapit na yan. Ayan guys. Luto na to. Lalagay na lang natin yung toppings.
You rolled in, smoking out my summer night. Got my mind spinning like some Chevy tires. Tiny waist, lips were laced with cherry wine. I bet you're trouble with that flirty little southern smile. Girl, you said you got a Tennessee wild side. Stick of dynamite blowing my mind by. The way you glow under them bar lights late night. Body blazing in a tank top, damn right the flames spread crazy, hit me red hot, baby, burn the last call. Throwing round your fireball. Just came to chill, but you melt me with.